Inireklamo sa Office of the Ombudsman ang alkalde ng Cabiao, Nueva Ecija at iba pang mga opisyal ng bayan dahil sa katiwalian. Ito'y kaugnay sa one point three milyong pisong supply ng gasolina, diesel at lubricants para sa lokal na pamahalaan ng Cabiao. Sa limampu't apat na pahinang reklamo ni Cabiao, Nueva Ecija Councilor Julito Wicoco at indie film director Noel Montano. Kabilang sa inireklamo ay sina Mayor Ramil Rivera, Vice Mayor Marcelino Simbillo, Councilor Rav Kevin Rivera, dating S K President Leonard James Galang at negosyanteng si Maria Luisa Galang. Kabilang sa reklamo ay ang mga paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Local Government Code at Grave Misconduct and Conduct Prejudicial to the Best Interest of the Service. Sa dokumentong hawak ng mga complainant ay ang sulat umano ni Mayor Rivera kay Mayor Vice Mayor Simbillo at Councilor Rivera na isama sa agenda ang pagbabayad sa M S Galang Gasoline Station. Ang M S Galang Gasoline Station ay pagmamay-ari ng negosyanteng si Maria Luisa Galang. Batay sa mga record, manugang ni Ginang Galang si Councilor Rivera, habang kapatid naman nito si Vice Mayor Simbillo at anak naman niya ang dating presidente ng S K na si Leonard James Galang. Sabi ng mga complainant, nagsabwatan ang nabanggit na mga opisyales para paboran ng napiling gasoline station. Giit na mga nagreklamo, walang nangyaring public bidding sa supply at diesel at gasolina para sa munisipyo ng Cabiao sa lalawigan ng Nueva Ecija. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.